Gusto mo bang tumigas yan?
Bahaw po pala.
Gusto mo bang tumigas yan? Simple lang. Pahawak mo sa akin.
Supot daw ako. Baka pag nabaunan kita, hihirit ka pa ng isa.
Ano sasabihin ko? Pangalan mo.
Oh, okay. Ladies and gentlemen, you know, my name is Nonoy.
Okay. Ilang taon ka na?
10 years old.
Ano gusto mong maging?
11 years old.
Hindi, hindi, hindi. Yuhu! Hindi, hindi. Ibig ko sabihin, ano gusto mong maging paglaki mo?
Oh, pag nalaki na ako?
Ano gusto mong maging?
Gusto ko naging sundalo.
Sundalo?
Bakit?
Ngayon pa?
Bakit?
Ang sundalo pinapatay ng kalaban.
O sige, gusto ko na lang naging kalaban.
Hindi, hindi. Halimbawa, pag malaki ka na, pwede kang maging magsasaka.
Ha? Ako nagsasaka?
Bakit?
Ayoko maging nagsasaka. Ayoko.
Uy, huwag mong gaganyanin na magsasaka, ha?
Bakit?
Importante sa buhay natin na magsasaka.
Bakit po?
Alam mo ba yung kinakain mong kanin?
Mhm.
Galing sa pawis nila yon.
Yak!
Hi! Sorry po. Yung dun sa lumang kanin, hindi ko po alam na ang tawag po pala ay bangaw. Ano? Bahaw po pala. <laughs> Bahaw.
Hoy, magaling lalaki! Magsaing ka na nga!
Aba, inuutosan mo na ako?
Bakit? Umaangal ka na!
Bakit? Ilang gatang ba? Na mabiro eh.
Sorry kung namaka ko nimo nga pisot pa ko.
Sana lumayo ka na lang. Sana umiwas ka na lang, maiintindihan ko pa yun.
Pero magpatuloy naman ko ugma.
Congratulations.
Hello? Oh. Lakas mo ng konti, hindi kita maintindihan. Malabo yung mata ko. Oh, huwag mo ko sigawan. Masyadong malakas, may naglalaba. Talaga kita maintindihan eh. Bird pa yung boses mo.
Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko. Pero sige lang, kakayanin ko para sa pamilya ko.